Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama.
Mga ka-NYGC, narito na ang programa NYGC, Biblia, Buhay at Pag-asa.
Mga kapatid kay Kristo, ating pag-aralan ang isang napakagandang pangako mula sa ating Panginoon na matatagpuan sa Mateo 19:29. At ang bawat nag-iwan ng mga bahay o mga kapatid na lalaki o mga kapatid na babae o ama o ina o mga anak o mga lupa dahil sa aking pangalan ay tatanggap ng tig-100 at magmamana ng walang hanggang buhay. Ano ang ibig sabihin ng tig-100 o hundredfold? Ito ay isang pangako ng Diyos ng masaganang pagpapala, hindi lamang simpleng pagbabalik, kundi isang pagpaparami. Ibig sabihin, kung tayo ay nagsasakripisyo alang-alang sa Kanya, Siya ay magbibigay ng higit pa sa ating inaasahan. Tingnan natin ang konteksto. Si Pedro ay nagtanong kay Jesus, "Narito, iniwan namin ang lahat at sumunod sa iyo. Ano nga baga ang aming aabutin?" Mateo 19:27. Si Pedro at ang mga alagad ay nag-iwan ng kanilang mga pamilya, mga tahanan at mga hanapbuhay upang sumunod kay Jesus. Sila ay nagbigay, nagsakripisyo at nagtiwala sa Panginoon. Ang tugon ni Jesus ay isang katiyakan. Hindi niya sila pababayaan. Sa halip, sila ay tatanggap ng hundredfold sa buhay na ito at buhay na walang hanggan sa darating. Ano ang mga sakripisyong ito? Panahon. Pag-ukulan ng oras sa paglilingkod sa Diyos. Kayamanan. Pagbibigay ng ating mga resources para sa gawain ng Panginoon. Relasyon. Pagpili sa Diyos kaysa sa mga relasyon na humahadlang sa ating pananampalataya. Sarili. Pagtalikod sa ating mga makasariling ambisyon para sundin ang kanyang kalooban. Huwag tayong matakot magsakripisyo para sa Diyos. Hindi tayo magkukulang. Sa halip, tayo ay masaganang pagpapalain.
Ang hundredfold na pagpapala ay hindi lamang tungkol sa materyal na bagay. Ito ay tungkol sa kapayapaan, kagalakan, pag-ibig, at relasyon sa Diyos. Tandaan natin na ang Diyos ay hindi nagpapautang sa kanino man. Kung tayo ay nagbibigay, Siya ay magbibigay din. Kung tayo ay nagtatanim, tayo rin ay may aanihin. Ang pangako ng hundredfold ay isang paanyaya na magtiwala sa Diyos, na magbigay ng buong puso at saksihan ang kanyang kamangha-manghang kapangyarihan sa ating buhay. Kaya mga kapatid, maging matapang tayo sa ating pananampalataya. Magsakripisyo tayo ng may kagalakan at asahan natin ang hundredfold na pagpapala mula sa ating mapagmahal na Diyos. Amen.